Hi, good morning guys. Ako na ngayon ang mag-vlog. <laughs> Yung asawa ko kasi may ano siya, may sariling YouTube. So ako yung mag-vlog ngayon. So kanya-kanya kaming upload. Nakaharap ako dito sa dagat ngayon kasi gusto kong ipakita sa inyo na ngayon ay malakas ang hangin. Malakas ang hangin dito sa Daklapan site. So ayan oh, ang mga naitanim ko. May bougainvillea ako. Marami akong naitanim dito sa gilid. At saka may bagong lemongrass. Yan, malaki ng avocado ko. Dalawa yan. Ayan ang isa. So ayan oh, malakas ang hangin. Masarap dito sa taas. Mahangin. So ito yung aking mga bougainvillea. Nagtanim talaga ako ng mga bougainvillea kasi pag namulaklak siya ng sabay-sabay, ang ganda tingnan. Punta tayo. Dito tayo dadaan sa gilid. Ayan ang mga inaitanim ko.
Så har vi jo vibrator, da.
Dito tayo dadaan. Malaki na yung coconut tree ko.
I dagen Det blir nesten 2 til 3 dager, tenker jeg, så blir det det.
Malaki na, dalawa.
Fordi vi skal støpe de der fundamentene etterpå.
Dami kong lemongrass. Ito pa yung tinanim ko nung isang araw.
Men det blir sikkert ikke i morgen, da. Det blir neste dag. Men jeg kjøpte jo en sånn der vibrator, da.
Ayan.
Nei, kompakter heter det. Plate compactor.
Lemon. Yung lemon ko hindi pa namumunga.
Og den gikk nøyaktig omtrent én time. Da gikk driv.
Ito, nakabili ako ng anahaw.
Helt kvalitet.
Ayan pa, may mga bougainvillea ako.
Ja, det er slitsomt her nede, altså.
Tsaka meron akong sampagita.
Men jeg fikk tak i ny reim, da, så oppi
Ayan, bukas ko na itatanim yan.
Men ikke sant, det er vel en eller annen form for garanti.
Tsaka tinalian ko pala yung mga bougainvillea na tinanim ko ng isang araw.
Men det er liksom bare kjøre en tur og levere så jeg krangler med de, og så sender de til Manila, og så er den borte i 3 måneder, og så da er det jo bare å sjøl.
Para, ano siya, matibay. At saka parang nakaguide yung sanga pataas. Ito, ilalagay ko to sa loob ng bahay kasi swerte yan.
Det fiksa vi.
Tsaka ito.
Ja.
Ja, det er
Ayan ang aking mga halaman. Ang <laughs> bahay kubo namin ililipat yan doon sa baba. Ayan o. Eee, ang ganda. Ang ganda na. Pero kulang pa yan. Mamimili pa ako. Bumili ako ng santan. Ayan ang santan ko. Red ang bulaklak. Yung buko ko, yung nyug ko doon, maano siya, mabagal lumaki. At saka ito. Ayan yung talisay ko, ang laki na. At saka may malunggay akich. Yung mga hollow blocks, dadalhin doon sa bahay namin na pinapagawa. Pupunta tayo. Bababa tayo. Ito yung pinakahagdanan. Papunta dito sa bahay ng kapatid kong si Razy. Si Razy, Razy. So, ayan yung bahay niya. 6 by 6 meters. Ayan. Bukas, mag-flooring na. Pag natapos to, i-flooring. Ayan na, tuloy-tuloy na yan. So, baka December, bago magpasko, makakalipat na ang kapatid ko dito, pati yung kanyang mga junakis. Tapos, ayan yung ano ko, oh, talisay. Yung talisay ko. Maganda kasi parang payong yung dahon. Pinutol kasi namin sa taas para maging ano siya, para lumago yung dahon, magsanga-sanga. At ito naman yung dohat ko. Ang daming mga ano no, dahon. Mga dahon ng, ano ba to? <laughs> Dohat. Dohat. Dito sa part na to, tataniman ko yan ng mga nyug. Dito, mga nyug, tapos sa taas lalagyan ko ng bougainvillea. Gusto ko nakapaikot yung mga bougainvillea dito para mas maganda tingnan. So, ito yung hagdanan. Ang taas, di ba? Mataas dito, oh.
Kung ayaw mo naman dumaan dito, pwede ka rin dumaan doon sa baba. Pero ganun din. Kasi aakyat ka rin. Aakyat ka rin dito sa daan na to, itong highway. May semento. Tas ito naman, ito yung bahay namin ng asawa ko. Ito yung 4 bedrooms, kasama na yung office niya. Baka next, baka bukas, Wednesday, ano, baka sa Thursday magbuhos na sila ng semento para sa beam. So, naka ano na sila, naka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Naka 17 na sila na hinukay na mga poste. Ang taas no guys. Ayan. So ito yun. Mabilis sila magtrabaho. Super bilis. So apat na lang na mga poste ang gagawin nila. Natapos yung apat, so kompleto na yung poste. Kompleto na. 21 kasi ang poste dito sa bahay namin sa taas. So marami siyang mga poste. Hi guys! Dito na naman tayo sa site ngayon. Eto sila, nakabuhos na sa parilya. Kahapon di ako nakapag-vlog. So, ito na ang nabuhusan nila. Ayan. Ganito sila magtrabaho. Yung brother-in-law ko ang tagahalo ng dito sa mixer cement. Then, ito naman ang dalawa ang taga-lagay ng mga pinaghalo na semento. Dito nilalagay sa timba at saka yan. Ganyan ang trabaho nila para mas madali. Punta tayo doon sa dulo.
Ganyan ang ginagawa nila. Nagtutulungan. Pasa-pasa lang ng mga timba tapos nilalagay dito sa parilya. Ayan. Muntik na. <laughs>
Ito na.
Marami na rin silang nagawa kahapon at ngayon. Ayan. Mga nabuhusan na nila yan. Balik tayo dito. Kaya mabilis sila magtrabaho kasi nagtutulungan sila. So ito yung malalaking ano, doble ang poste dito sa gitna. Yan. May dalawang steel bar. Ito yung mga poste niya. Yung dalawa. Mabilis sila magtrabaho. May pumunta dito sa amin kanina. Nakabili din siya ng lot doon sa gitna, yung may poste. Doon siya nakabili. So pumunta siya dito para tingnan niya yung lot. Papagawa na rin yata siya ng bahay. Ngayong araw na to hindi mahangin. Pero nung isang araw, ang lakas ng hangin. Kaya nagkabali-bali yung mga dahon ng niyog. Kawawa.
Hi guys, eto nag-flooring na kami ngayon sa small house namin para sa aking sister. 6 by 6 ang size nito. At eto, tulungan sila. Take note, yung asawa ko oh, nagtrabaho na rin. Sasahuran ko rin siya. 500 per day his salary.
Okay.
Salary of my husband, 500 per day. Ito yung pag-flooring nila, oh. Kaya lang maingay ito ngayon kasi <laughs> gagamitan nila ng vibrator yata.
All right.
Ayan, oh. Ayan na ang na-flooring nila. I'm pretty sure that my sister is very happy kasi may house na siya.
Two loads more. They make three mix, 1, 2, and 3 before we pour it here. So, and one row is about.
Hi guys! Dito na sila ngayon nagbuhos sa pangalawang bahay namin. Yung asawa ko talaga, oh, hindi mapakali. Tumutulong din siya sa mga <laughs> construction workers.